Okay.
Hi guys! Welcome back to my channel!
Oh.
So for today's video mga guys, nasa taas tayo! Oh my God! Ang taas natin guys! <laughs> Nakakatakot mga guys, nandito ako sa pinakataas. Ah, mapapakapit ka talaga guys sa sobrang takot. Ayan, nandito ko, nasa may taas na ako guys. At makikita nyo doon yung <laughs> Taal! Ayun yung Taal guys! Nakakatakot! Sobrang nakakatakot guys. Ayan, nandito ako sa pinakataas. Oh my God! <laughs> Nakakatakot! Papakita ko sa inyo yung Taal guys. Papakita ko sa inyo. Wait. Ayan guys. Ayan guys, kitang-kita dito yung Taal. Kitang-kita, nakakatakot talaga. Grabe. Kitang-kita sa taas. Talagang manginginig yung bato mo dito. <laughs> Diyos ko ba? Napakataas. Kayo na lang ang mag... Oh my God! Napakataas! Grabe! Natatakot ako. Ngayon, nasa tuktok na ka. Patuktok pa lang kami, guys! Nasa... Konti pa lang, guys. Konti pa lang. Oh my! Huwag ka maingay! First time ko sumakay dito, guys. Yung unang nasakyan ko yung sa M O A, pero hindi naman masyadong mataas. Hindi ko alam or dahil meron lang talaga kami nakikita. Pero guys, nakakakaba siya. Pero yung view kasi, ang ganda. Ang ganda ng view dito, guys. Kaya yung takot mo, mapapalitan ng wow, so amazing. Ang ganda talaga guys ng view dito. Kung makikita nyo guys, nandito ako sa Sky Ranch Tagaytay. At nakasakay ako dito sa, uh, anong tawag dito? Hindi ko alam, nakalimutan ko na kung ano. Oh my God! Ah, pinakataas na kami! <laughs> Pinakamataas na kami, guys! Ayan guys, nasa pinakataas na kami! Ayan guys! Oh, makikita nyo guys! Ayan, napakaganda! Nice view! Ang ganda guys! Malapit na kaming bumaba mga guys! Malapit na kaming bumaba. Pinatay yung aircon. <laughs> Malapit na kaming bumaba mga guys. Ayun! Kanina nakakatakot na sa pinakamataas. Ang ganda ng view. Yung takot mo mapapalitan ng ano guys. Kasi ang ganda ng view ng uh, Taal. A beautiful disaster. Pag pumutok siya guys, sobrang nakakatakot. Pero pag uh, hindi siya nag-aalboroto, maganda siyang tingnan.
At guys, nakakatakot din kasi may tumutunog. <laughs> Parang may tumutunog guys. Mabagal lang siya pero mapapasigaw ka talaga. Nakakatakot. Ayan yung pinakababa guys. Sobrang taas na namin guys. Sobrang taas na namin. Ayan, nasa likod na pumalit ako. Lumipat ako guys ng pwesto. Ayan na, nasa likod. Medyo maliwanag kasi mainit. Um, it's uh, two P M in the afternoon guys. Ayan. Pababa na kami guys. Malapit na kami bumaba. Ayan. Medyo konti na lang. Pero mataas pa din. Mataas pa din kami guys. So, ayun lang guys. Ayun, nakakatakot pala sumakay talaga dito sa ano. Medyo mabagal yung ano niya, pero nakakatakot talaga, nanginginig yung tuhod mo. So ayun lang guys, dito ko natatapusin ang video na to. Huwag niyong kalimutang i-like, comment, share, ring the bell, at higit sa lahat nakasubscribe. See you on my next video. Bye-bye!